Sinanglaw. Yan ba yung ano, sinigang na kilawin?
Ay, hindi po. Yan po ay parang papaitan na hindi po mapait.
Hello po, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po. Ano?
Madam, napadaan lang ako dito sa kainan nyo kasi eto, nakita ko to, sinanglaw. Ano ba yan? Yan ba yung ano, sinigang na kilawin?
Ay, hindi po. Yan po ay parang papaitan na hindi po mapait.
Parang papaitan pero hindi mapait.
Opo.
Saan pa ba galing yung sinanglaw? Kasi parang walang ganyan dito sa Cavite eh.
Galing pa po yan, sir, sa Ilocos. Dinala lang po rito ng may-ari.
Ah, Ilocos dish pala siya. Sa Ilocos siya talagang nakilalang pagkain.
Opo.
Tapos dinala lang dito sa Cavite.
Yun.
Bukod dyan sa sinanglaw, may iba pa ba kayong tinitinda dito?
Ah, meron kaming chow pan, sir, pastil, yan, may add-on din ng mga kung ano-ano, tocino, mga ganyan, hotdog. Meron kaming galing Vigan din na special longganisa.
Ah, sige madam, bago ko tikman yung sinanglaw nyo, saan ba kayo matatagpuan?
Ah, dito lang po sa Amaya, Tanza, Cavite po, sa highway.
Ayun.
Katapat lang po ng Mormons.
And anong oras naman po kayo nagtitinda dito?
5 a.m. to 12 p.m. po.
Ah, sige madam, pa-order nga ako nung sinanglaw para matikman ko kasi hindi pa ako nakakatikim yan eh.
Ah, sige po, sir, ihahanda ko po, sir.
So mga baks, ayan, napadaan nga lang ako dito sa may ang Daang Amaya Dos. Dito lang yan sa may highway. At nakita ko yung may nagtitinda pala dito ng ano, sinanglaw. So ito yung sinanglaw. So halo-halo siyang laman loob ng baka. Tapos sinabawan. Pero yung sabaw niya, it's sa papaitan. Pero hindi daw siya mapait. So tikman natin at husgahan natin kung ano nga bang lasa nitong sinanglaw. So 65 pesos lang to. Ayan, may kasama ng isang rice. Tapos only sabaw. Ayan. Tikman muna natin yung sabaw. May nalalasahan akong may pait ng konting-konti. Siguro dahil dun sa mga laman loob. Pero may asim siya. Tikman natin. Kain tayo. Okay siya. Kung malamig ang panahon, mas okay ito. Parang nag-iiba yung lasa niya pag hinahalo na sa kanin. Parang nagiging goto.
Pero ang sarap ng sabaw. Wala na akong hinalo dyan, wala na akong nilagay. Pero panalo. Kinaganda pa nga, ano, hindi malansa yung ano, kahit laman loob siya. Hindi malansa, tsaka malambot. Ayan, kung gusto niyo makatikim ng sinanglaw dito sa Cavite, ayan. So, ayan, dayuhin niyo na tong Eat Surprise dito lang sa may highway ng Daang Amaya Dos. Tapat lang sila ng Mormons. Paano? Kain muna tayo.